Hi guys, ito na po yung string beans ko. Ayan po, kumakatay na siya. Sinaan lang po natin ang ito po is, ano po yan siya, sayote, pero itong maliliit is string beans po yan. Ayun. Ayan, may water na po sila.
Hi guys. Ayan, uh, hapon na dito. At kakatapos lang umulan. And ito po yung, papakita ko po yung ginawa ko, ginawa ko guys. Ito po yung ginawa ko. Oh. Para sa string beans. Ayan. Ito po yung ginawa ko para sa string beans. Ito guys. Ayan. Para may kakatayan po yung string beans natin. Ayan. So, pakita ko sa inyo ang string beans. So, ayan guys. Ito na po yun. Um, tingnan niyo. Tingnan niyo yung ginawa ko. Hindi pa siya tapos. At saka, ito po yung string beans. Nasaan yung string beans? Ito po yung string beans guys. Oh. Ayan. Ayan po yung string beans. At dito, meron na, meron din po dito. Ayan, string beans po yan, oh. Mm-hmm. Kano yan? At saka ito. At saka, yun, oh. String beans po yan. Maliit. String beans. So, ayan. Dito, meron pa din po dito string beans. Tinanim ko. Ayan, nag- nag-start na po siyang mag, ano, meron na siyang, ano. Nag-start na po siya. Dito sa kabila, meron na rin po. Oh, ayan. So, meron na tayong katayan dito. Ito po. Oh. Ayan. Oh, hanggang, hanggang dulo yan. So, ito po dito guys. Meron din po akong tinanim na string beans. Ito po, string beans po ito. Ayan. Bakit siya parang namamatay? Ito po ay string beans po ito. Ito. String beans. Ayan, mataas na siya oh. Malapit na siyang mamulaklak. Ito po ay string beans. At saka, ayan, nakakatay na siya oh. Nandun ang uba doon. Ayan. So, ito guys. Ayan, ito po ay sayote. Nabuhay kasi siya. So, ayan. Tatlo sila dito oh, sa maliit na, sa maliit na ano. Tatlo sila dito. Kaya, Mm-hmm. Ayan. Tumaas na rin po yung ano natin. Ito guys, tumaas na rin po yung sayote. Mm-hmm. Ayan, soon guys, makakapitas na tayo ng string beans. At dito, may tanim din po ako dito. Ito guys, uh, yun po yung mangga po yan siya. Oh. Yun po yung mga mangga ito. Ayan, uh, nag-cutting kasi ako, nag, nag-trim ako sa mangga at pwede ko to yung gamitin para sa uh, para sa paggapangan ng gapangan ng string beans natin, yung sitaw. So ito guys, dito, meron din po akong string beans dito guys. So ito na po yung katayan niya. Ito na po yung, ayan, gagapangan niya. Ayan, kulang pa to. Kailangan ko pa yung lagyan. So ito na po yung string beans natin. Oh, ayan, mabilis lang yan lumaki. Mga next week guys, nandito na yan. Nandito na yan next week. Oh. So, is, parang siya lang nag-iisa dito. Sana hindi siya maano, mamamatay. Mabubuhay talaga siya. Ayun. Ayan po yun. Maraming string beans guys. So, do, dito, ito po yung alugbati natin. Marami pa rin po akong alugbati doon, no. Kumakakatay po yan dyan sa fence. At marami akong sili. Ayan yung sili natin, oh. Ayan. So, punta tayo sa uh, uh, may dalawa pa na place na tinataniman ko ng sitaw. Dito tayo. So, ayan guys, ito. Wala pa tong katayan dito. Wala pang gagapangan. Lalagyan ko pa siya. Bukas na lang siguro. Kasi dito, oh, kinain ng manok kahapon. Buti na lang hindi kinain yung dalawa. Ayan, oh. May dalawa pa dyan.
Ayan. So, dito guys, mayroon pa dito isa. Oh, mayroon pa dito sa kaang lang siya guys. Nasa kaang lang siya. Ayan, mataas na siya oh. Silang dalawa. Ayan. So, ayan guys. Yun lang ang ating vlog for today. Maraming salamat. Ala! Uy! Mayroon palang ano, uod. Ah! May uod ang ano. Makati yan guys. Makati yan, Makati. Ayan oh. Ah! Ang kati niyan. Hmm, tingnan ko kung meron pa ba. Kati ng uod. Hello. Hmm. Tingnan ko yung mga manok dito. Hello mga manok. Hala, naubos niyo na ang ano ko, tanim ko dyan. Andyan lang sila oh. Andyan ang mga manok ko. Mga manok. Mga manok. Mga manok. Ayan. Lagyan, lagay natin siya dito. Kasi pwede silang matulog dito. Mm. Diyan kayo matutulog. Pwede kayo matutulog dyan. Bakit hindi na sila uminom ng tubig? Tingnan niyo na ang dumi-dumi nila dyan. Yan po yung isa, oh. Ayan, yung isa. Hello. Ayan lang yung mga manok ko, guys. Malalaki na sila. Pwede na silang kainin. <laughs> Pwede na silang kainin. Yeah. Okay, bye-bye. Bye-bye mga manok. Bye-bye mga manok. Huwag kayong lilipad ha. Bye. Tana, Mili. Mili, <laughs> let's go, Mili. Mili, let's go. Shh. Come on. La, eh. Siraduan kita. Sisiraduan kita. Bye, guys.